Ito, mga idol, may ano tayo? Maloob ng manok.
Para masarap na makain.
Araw-araw pagkain, sarap pa rin.
May dalawang Pampa.
Kami nga din eh. Mag-isang taon na ako din eh.
Kain po, kain.
Pagkain, hindi ko nila bago. Tinapay na lang. Sawa rin.
Yan, sir. Ang ulam mo po. Malapong.
Sawa rin kumain. Pag hindi ba yung putahe, ilang araw, sawa ka na rin.
Balon-balunang ng manok.
30 na yan.
Eh, wala pala lighter dito.
Ay, sir, oh, nandito sa gilid, sir.
Saan? Uwi ka na niyan? Ha? Pauwi ka na tsaka makakain. Tapos sa bahay ka na kumain. Ba't pang umaga ka ngayon? Nga pala, palitan pala, no?
Shifting yan?
Hmm?
Shifting.
Nagpalit tayo 15. Ba't dalawa lang ba ano nyo? Dalawa lang ang shift nyo?
Tatlo.
Nung nakaraan, panggabi ka, di ba? Ay, pang-umaga ka naman. O, papasok ka pa lang?
Hmm?
Papasok ka pa lang.
Pasok na ako.
Kami, dalawa shift namin. Umaga, gabi lang eh. Umaga, hapon lang kami. Walang overtime.
Sige po.
Magkano, ano yan? Ano sweldo niya? Monthly? Quincenas.
Kaya, Sabado day off ko lang.
Linggo, okay na.
Sabado, Linggo.
Bale, 6 days kayo dyan. 6 days di, bale, 14 days, di 12 days, gano'n. 12 days, 24 days. 11. Ito lang. Kaya para marami na bago na lahat yan eh. Marami na rin.
Yung mga meter sa iba, di ko nakikita dyan, ah. Yung mga bata, wala na, no?
No.
Yung dati, di ba, ang dami nila dyan. Yung mga sa electrical, di ba? Wala na ngayon.
Ano?
Pati mga ano sa iba nga, iba nag, ano na eh, nag-abroad na eh. <laughs> Wala na ng, more experience na eh. 6 months, 7 months, 8 months. Pwede na rin eh. Basta may kukuha sa'yo sa pupuntahan mo. Nagaranturan ka. Kasi, alam mo, sir, pagdating mo ro, kasi sabi mong professional ka rito, itraining ka pa rin nun. Iba ang ano dun eh. Protocol nila ron eh. Magkaiba. Kasi sabi mong license ka rito, at may experience ka, 1 year, 2 years experience ka, pagdating mo ron, training ka pa rin bago bitawan doon.
No.
Iba ron eh. Kasi ibang protocol ng pag ano ng pasyente ron eh. Dito iba rin eh, sa Pilipinas. Driver na nga ako sa Saudi nga eh. 1, 2, 3 na lisensya ko eh. Pagdating dun eh, ang hahawakan ko lang, ano lang, SUV lang ah. Pinag ano pa ako eh, pinag-training, pinag-seminar, pinag-orientation, talagang ano pa ako, pinag sa student ano, school. Pinasok pa ako ng amo ko. Hanggang sa nakakuha ko ng lisensya ng Saudi ngayon.